Maayong adlaw na sad, mga kabirada. Mao ni atong tirada kumang adlaw, pinaksiw, mga kabirada. Flex lang nako ang atong napalit nga isda gaina. Grabe gyud ang preskuha, mga kabirada. Oh yes. Shout out sa kong silingan nga maligya ni tag 100 ang kilo ra. Isa ka kilo akong gipalit, mga kabirada. Grabe man ang daghana. Oh yes. Tingnan mo ang isda na grabe ka presko. Oh, ito yung mga lamas ng mga secret weapon na paggagamiton nato, mga kabirada. Oh yes, pangpahumot sa kusina, simple recipe ra na siya. Mao ni kumpletong lista sa atong mga ingredients, mga kabirada. Adi na ato na nang ipile-pile na siya ng isda sa atong kawa, mga kabirada. Oh yes. Ato nang iplastar og tarong kaya pagbukal niya maganid na sila. Grabe rin preskuha, mga kabirada, pwede ninyo gamitan og sabaw. Sabaw ang iyong tirada, paksiw, sinugba, tanan mga recipe kumbate kamo na bahala, mga kabirada. Oh yes. Ay gilon gibutangan na nato og bombay ana, mga kabirada, sa ahos. Mura na atong tirada basta paksiw ra. Simple recipe ra ni siya pero vanilla ko ning video ha. At least na mo'y makuha ang gamay nga idea. Gamit na na sa inyong kusina. Oh yes. So, butangan nato nagdahon sa paminta. Basta magpaksiw ta, amo gid pang pahumot nga atong secret weapon na pagagamiton. Sana all. Oh, butangan nato nagleso sana. Ingon na nira ang atong buhaton basta isda ang atong mapalit sa mutag presko ang panahon. Presko sad ang isda nga atong pagalutoon. Okay. Butangan nato nag-seasoning, mga kabirada. Magic sarap ra siya. Basta magluto ta, amo ginay first weapon nga atong pagagamiton nga pangpalasa ha. Ikaduha ni ng asin. Atong medyo daghan-daghanon kay atong butangan nagsuka, mga kabirada. Basta nalunod na to tong sibuyas, onion in English. Na po na spring onion nga atong pagagamiton, sibuyas dahonan. Mo ganay lami nga tirada basta kita na imo timplada. Asa pa atong gihulat kanang nasa mismo nga swakto. Suka na siya, mga kabirada.
Tag 6 pesos ra, tipid-tipid pod ta panalagsa. Sana all. Unsa pa'y atong gihulat, ato na nang itak ang sa atong pugon nga wala mo kakita sa ako ra na. Okay. Sana all. Naa na atong isda, mga kabirada. Perti nang gwapaha sa atong pinaksiw, mga kabirada. Salamat sa pag-uban to dining video ha. Tana naa mo'y makuha nga gamay lang idea. Paki-comment lang kung asa mo dapita. Bye bye and God bless you all.